Yo! Ayan, good morning po sa inyong lahat mga busing. Good morning, good morning. Ayan o, galing tayo sa palengke ng Barotac, naghanap ng kabuti, pero wala. <laughs> Ayan, so pauwi na po tayo mga busing. Dito na lang ako dadaan sa ano ba yan? Sa bundok, no? Tapos eh, dadaan ako doon sa suki natin na tindahan. Bibili na lang ng sangkap ng pa, ng pangkaldereta. <laughs> May kunting karne pa kasi ako doon. No, na ano ba yon? Sirloin. Eh malambot yon, madaling palambutin, kaya ikakalderita ko na lang yon. Ayan, kita-kits na lang tayo doon sa may bundok mga busing ah. Wala naman tayong nabiling kabuti, kaya at magkakalderita na lang ako. <laughs> Kita-kits! Ayan, dito na tayo papasok mga busing. Wala eh, wala tayong magawa. Walang magawa kapag walang kabuti. <laughs> Hindi talaga pinagkaloob. Na hindi pinagkaloob sa atin. Wala tayong magawa dyan. Kaya second option, iluluto ko na lang yung kaldereta. <laughs> Pero titingin muna tayo doon sa suki kong isdaan, baka may magandang kan na pa, sana may tulingan na maliliit na nagtatakam talaga ako sa tulingan na maliliit eh. Yung parang ganito lang kalalaki oh, ng mga tulingan. Kaso eh, wala pa rin eh, malalaki pa rin yung tulingan nila eh. Hindi ako nasarapan sa malalaki. Hindi gaya sa maliliit na, na sobrang sarap talaga. Tapos pag may sobra sa paksiw, ay ipiprito mo, ay nako po, napakasarap malalo. Ah, laki ng aso nila. Sa bundok tayo dadaan, baka may nang uh, doon. <laughs> Eh, ulam din naman nila yan. Kung mga taga dito yung makakakita ng kabuti, eh, ulam din nila yan. Wala talaga ah. Eh doon kasi sa Dingle, sa ano ba, ano bang barangay yon ng Dingle? Napakamahal. Isang daan, halos walang walong piraso lang yung laman. Kaya hindi kami na bumibili doon. Wala. Dito tayo dadaan sa bundok. <laughs> Magliwaliw na tayo, magliwaliw. Wala rin namang internet sa bahay eh. <coughs> Yeah. May kabuti ba dito? <laughs> Ay, hindi ako nakadala ng pan ko, ng kutsilyo na pangputol sana sa kagingking ng kawayan. Ayan, hindi na nila nalinis. Pero sa pag magtag-init to, eh, lilinisin din nila yan. Wala, wala akong makuha na pangpalo ulit. Eh, nabiyak na kasi yun eh, sa sobrang tuyo ng kuha na yun eh, yung nadala ko. Tapos hindi maganda yung nakuha ko doon sa kabila. Walang hawakan. Ah, napakadulas nito akyatin ah. <clears throat> Madulas to akyatin. Na maraming dahon na nata ano. Dito kaya baka may mga kabuti. <laughs> Wala. Wala. <laughs> Tara, uwi na tayo ah. Dadaan na lang ako ng sangkap ng kan, ng pangkaldereta. Kahit na kunting sangkap lang at least. May patatas pa ako doon or ano ba yan? Oo, patatas. May isa ako doon, okay na yon. Dagdagan ko lang ng <clears throat> carrots na isa. Okay na yan. Tapos may tomato paste. Uy, di ba? Napakasarap din eh. <laughs> Uh, lamig-lamig ah. Ah, dito siguro sa mga looban nito may mga kabuti yan dyan kaso eh. <clears throat> Wala naman tayong natuntun dito. <laughs> Umaasa pa rin na may makikitang kabuti. <clears throat> Ay, malay mo. Kapag maraming anay kasi yung lupa, maraming kabutihan. Kahit na walang bungsod. Kung dito sana kung may nagtitinda lang ng kabuti dito. <laughs> Kaso wala eh. Wala. Wala, wala, wala. <laughs> Wala, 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 wala tayong magawa. I-erase na yan sa isipan ko yung kabuti na yan. Wala na, hindi tayo makakakain nito pag ganitong sitwasyon. Kahit na nagpa-reserve na tayo, wala eh. Ibig sabihin, hindi pinagkakaloob sa atin ngayon. Di ba? Kaya wag na nating ipilit sa sarili natin. Magkuha na lang tayo. Mag-move on. <laughs> Ayan, naikot na rin naman natin dito nung nakaraan eh. Ayan, madulas ito. Ayan, doon na lang tayo, malapit na sa amin mga busing ha. <laughs> Pang stock video lang naman to eh. Kita kets. Yan, dito na tayo sa kanlabasan ng Barotac. Papunta na po sa amin, sa Bangga Pulutan. <laughs> Actually, Pototan na po yan dito eh. Barangay na ng Pototan. Ayan na naman oh, parang uulan na oh. Abutan na naman tayo nito. Ah, hindi, hindi. Malayo pa yo. Pero mamaya uulan na to. Uulan na naman to. Kaya tabang wala pang ulan, mag-vlog muna tayo para may video na maiimbak. O, di ba? Wala na. Pamamahay na yan. Doon na lang malapit na sa, sa labasan ulit. Yan. Umaambon na po. <laughs> May, pero hindi pa malaka, hindi pa kalakasan pa, naka-naka pa lang na patak-patak ng uh, kan. Ay nako. Kaya yung nilaban ko na kuan ni mama, na mga damit ni mama, doon ko na sa loob ni sampay eh. Ayan, okay, dito na tayo, malapit na tayo sa suki ko na isdaan. Pero wala pa yan silang isda eh, maaga pa. Mamaya pa yan, mamayang hapon na naman yan sila magdi-display. Lalo pa ngayong may low pressure, mahal na naman mga isda nito. Nako. Kaya yung huli kong bili ay kuan lang, ano ba, doon sa kuan. Ang huli kong bili na lamang dagat ay alimango. No, doon kahapon. Dito yung last ko nabili ay yung pusit pa. Mahal kasi ngayon yung mga isda eh. Yan ang gasolina ko, kalahati na lang, magpapagasolina muna ako. Tapos may dalawang daan pa ako na matitira. Yun na lang yung ibibili ko ng sangkap.
Dito kina nanay, yung suki natin na isdaan din. Ayan na, may isda na sila. Dumating, ah, wala, wala pa. Ah, tatlong box, ah, apat, ah, limang box. Meron na silang isda pala. Limang box na eh. Pero doon kina tatay, hindi pa dumating yung sa kanila. Magkakaiba kasi silang pinagkukunan eh. Basta galing sa norte na mga isda, grabe, napaka-preska pa. Yan na yung ulap ko, kapalo. Papunta na dito. Dito naman oh, ang sarap ng mga palayan nila, ang ganda ah. Ayan, magpapagasolina muna ako dyan mga busing ha, sandali lang ha. Ayan, full charge na. <laughs> Full charge na. Full tank na. Lapit na din ako sa bibilhan natin ng sangkap ng pangkaldereta. <laughs> Sa susunod na tayo magugulay na naman. Grabe kasi kamahal ngayon yung mga kan eh. Magkarne na lang muna. Sa susunod na araw, magugulay na naman ulit at isda. Ayan, sandali lang po mga busing ha. Yeah. Mother, good morning. Ayan. <laughs> Wala namang tao eh. Tomato paste, eighteen. Okay. Oh, dalawa na. Isa lang. Ayan. Tapos, ito, ano to? Mushroom, full corn, garbanzos yung sa akin. Pero kung wala, ah, ito. Magkano? Itong maliit. thirty-four, eighteen. Tapos, river spread. <clears throat> Papakasyahin ko lang yung pira. <laughs> Garbanzos. Okay na to. Hindi na ako maglagay ng kan. <clears throat> Good morning.
Good morning.
Why got carrots na? Isa lang. Ah. <laughs> Ano pa gani ah? Nanay, pirada na yun.
Ay, pa, kamahal-mahal ko pagkaro.
Gani, mahal gid man kuno.
Eh, nabilin ko sa balaya parcel na. Niya ba oy, pag-delivered ko lanay.
Ha? Hambal na. Naging gintawagan mo siya?
Kagabi.
Kaya ano hambal niya?
Ayan, tara na. Doon tayo titingin sa kabila ng kwan. Ng carrots.
Titingin ng carrots. Ah, uh, kuan ba, bell pepper pa sana, kaso wala, wala sila nanay. Okay na yan. Pambahay lang naman na ulam eh. <laughs> Kan lang yung ordinaryong luto lang ng kan ng <laughs> kalderita. Kalderitang baka. Walang carrots dito kay nanay. May carrots ka dyan, ay? Wala rin carrots. Sige na. Diyan sa kabila. Kung wala, okay lang. Walang problema. Wala din. Wala din carrots. Ah, ayan na. Puro kan. Yung gulay na. Yung gulay bukid. Backyard pa gulay. <laughs> Eh, okay na yan ah. Walang carrots ah. May patatas naman doon sa bahay. Wala ring bell pepper. <laughs> Wala na tayong magawa niyan. Kung ano lang meron. Pang-ulam lang naman. Tapos kunti lang naman yung kan ko doon. Kaya okay na lang yan. So, ano ta? Ah, uga. Uga. Ah, tuyo. Tuyo, tuyo, tuyo. May mga gulay kasi minsan na tinitinda sa mga ganyang sasakyan. Yung mga gulay bagyo na nag-ikot-ikot. <laughs> Sana may internet na. Grabe kasi ah, pigtas-pigtas lahat ng mga kuryente kahapon eh. Tapos eh bali yung poste kaya ti kwan, sobra-sobrang abala talaga sa internet oh. Ano, na inantok yung mga trabahante oh. Traffic. Na traffic na naman.
Dali ah. Ayan. Stop. <laughs> Stop. Hindi mo. <laughs> Ayun na. Sa tabi, tabok doon ah. Oh, ay sos. Kakuri. Na traffic ah. Grabe yung traffic na naman eh. <laughs> Grabe traffic eh. <laughs> Yeah. Oops, bakit ah? Aba, puno na yung tubig. Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Good morning sa inyong lahat at maraming salamat. Wala tayong kabuti. Bye-bye. I love you all. Ayan, wala pa rin internet. Oh. Nakapula pa rin. Ayan, mamayang hapon na lang mga busing.